Aries, ang Aries, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahaba ang pasensya. Lalo na kung nasa trabaho para makakuha ng mga pangarap na makaasenso ng kinikita, matahimik na araw ang gusto, mas gusto ang magtrabaho laging masaya na nag-iisa, at nailalabas ang katalinuhan, masipag at matyaga dahil sa pangarap na makapag-ipon ng pera para sa pamuhay, naglalaan ng pagtatabi ng ekstrang pera para may maitutulong sa kapatid at magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number twenty-six at number thirty-three. Taurus, ang Taurus, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay may isipang matalino at hindi makukuha sa mga lagayan, laging una ang pamilya sa mga dapat na gagawin, kaya wala sa isipan ang mga kalayaw sa pamumuhay. May isang salita pag sinabi ay gagawin, ayaw ang mga usapang okrayan, kung nasa bahay ay masayang mga usapan ang gusto, sa pamilya ng laging may good energy ng pagmamahalin ang tahanan, wala sa isipan ang pagseselos kagad ngayong araw, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-four, number ten at number five. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matalino at laging inuuna dapat na matapos ng nasa oras, kung nasa trabaho dahil sa laging pangarap na makaipon, masinop at laging nanunuri sa ginawa, at mga sinasabi dahil maingat ayaw ng may makakagalit na tao, kung nasa trabaho nakaplano ang gagawin bago gagawa ng gawain, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number seventeen, number two at number twenty-four. Cancer. Ang Cancer, ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa mga ginagawa at laging inuuna ang kasipagan kung nasa trabaho, para laging may pinagkakakitaan, at pag may sinabi sa kausap ay gagawin, ayaw ng napapahiya, ayaw ng inaabala sa ginagawa, gusto ay magtrabaho ng mag-isa, at sa tahanan ay maaruga sa pagkain, at ang gusto ay masasayang mga pag-uusap sa tahanan. Kung nasa trabaho ay laging matapat dahil ayaw mapasok sa mga suliranin, masinop sa pera at sa mga pagbili ng mga bagay gusto ay mapapakinabangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-five, number eighteen at number thirty-four. Leo, ang Leo, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may kahirapan na magtiwala kagad, mapanuri ang isipan, maaruga sa pamilya gusto at laging maayos na usapan, ayaw ng may madidinig na pagmumura, may katapangan ng ugali ngayong araw, kaya ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy. May wise na pamamaraan para makagawa ng maayos kung nasa trabaho. Sa trabaho ay masigla at masipag sa paghahanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number seventeen, number twenty-five at number eleven. Virgo, ang Virgo, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay ayaw ng nagpapataan sa mga gagawin, at laging uunahin ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, matapat sa ginagawa para mapanatiling maayos ang ginawa, hindi nagmamadali sa mga ginagawa, maingat, ayaw ng usapang may okrayan at birwang pwedeng makasakit ng damdamin ng ibang tao, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-five, number thirty at number sixteen. Libra, ang Libra, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa ginawa at may ugaling may katapangan, kung nasa trabaho ay inuuna na makatapos ng maayos, may katapangan ang ugali na pwedeng manita kagad pag may nakitang mali, at hindi gagawa ng alanganin na pwedeng mawalan ng trabaho, maingat sa ginawa para mapanatiling may may good energy ng swerte sa pamumuhay, matyaga sa pagpapaunlad ng kabuhayan, kaya matapat sa mga ginawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-six, at number twenty-one at number ten. Scorpio, ang Scorpio, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maunawang ugali na may katapangan, maya manunuri muna bago magsasalita, nang walang magawang pagkakamali dahil sa mabilis na desisyon, magiliw sa magulang at mga anak na nagbibigay sa kanya na good vibes ng swerte sa mga gagawin, wala sa isip ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number thirty, number twenty-two at number seventeen. Sagittarius, ang Sagittarius, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa tahanan ay maaruga sa pamilya at laging maunawain, at kung nasa trabaho naman ay masipag at matapat sa dapat na gagawin, para laging may good energy ng swerte, masigla sa mga ginagawa para makagawa ng pag-asenso pa sa hanap buhay, hindi nagpapabaya sa mga dapat na gagawin, at ayaw ng mga usapang chismisan, hirap magtiwala kagad sa mga bagong makakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red number eight, number thirty-four at number twenty. Capricorn, ang Capricorn, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa trabaho at hindi gagawa na pwede mawala ng hanap buhay, tulad ng lagayan palakasan, ayaw ng mga usapang trismisan dahil mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, maaruga sa mga pamilya, may isang salita na gagawin pag nasabi na sa kausap, at laging inuuna ang trabaho, ayaw ng nagpapataan, may maselang ugali sa mga trabaho, gusto ay laging maayos na paggawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw ng mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold number twenty-two, number thirty-six at number forty. Aquarius, ang Aquarius, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay maingat sa mga ginagawa, at pati sa pananalita at pagkilos ng laging masaya ang araw, walang negative energy, sa tahanan ay maaruga sa pamilya, may ugaling maunawain at laging inuuna intindihin ang mga pangyayari. Sa trabaho ay laging focus, ayaw ng pagpapataan, dahil ayaw makagawa ng mawala ng pera sa buhay at problema ang pwedeng sapitin, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver number twenty-five, number thirty-six at number eighteen. Pisces, ang Pisces, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ng ugali pag trabaho na ang usapan, at kung magsasalita ay pinipili ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, at focus sa dapat matapos para mapanatiling makaligtas sa mga suliranin, ayaw magmay abala pag gumawa na, may ugaling mapanuri sa mga dapat gagawin at hindi makukuha sa suhulan, Kung nasa trabaho ay maayos na paggawa, ayaw ng nakikisuyo, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number forty at number eleven.